Real talk, huwag kang papansin sa mga taong ayaw sa'yo. Kung ayaw nila sa'yo, hayaan mo sila. Huwag mong ipilit yung sarili mo sa mga taong ayaw naman sa'yo. Mahalin mo yung sarili mo, respetuhin mo yung sarili mo. Ipakita mo sa kanila yung halaga mo sa mundo. Hayaan mo sila kung ayaw nila sa'yo. Huwag mong i-push yung sarili mo sa mga taong wala namang kwenta sa buhay mo. Real talk lang yan.
Na kaya ko harapin ang totoo na wala ka na at wala nang iba makapapalit pa sa pangarap.